Anong gusto ng bunso ko? Ang Kuya Oreo, tulog na. Ang bunso, nagliligalig. Ah, ano nagliligalig yung mahal ko? Nagliligalig ang mahal ko. Nagliligalig ang mahal ko. Nagliligalig ang mahal ko. Ha? Nagliligalig yan? Gusto magpakamot? Gusto lang magpabebe yan eh. O sige, dali, bebe. Bebe, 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 ang bebe, bebe. Wait. Ang bebe, bebe, ang bebe, bebe. Pabebe, pabebe. Ang pabebe, pabebe yan. Ang bunsong pabebe. Ang bunsong pabebe. Ano? Gusto magpabebe? Gusto magpabeli, beli, beli love ang bunso kong yan. Nga. Gusto magpabeli rub yung bebe kong yan eh. Kuya Oreo, tulog, lug, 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 lug na eh. Ha? Gusto pa magpabeli, beli rub yan, anak kong yan. Ha? Tawagin natin ang Kuya Oreo naman. Ay, tulog na raw oh. Sleep na raw sa belly rub ni Meme niya oh. Tulog na yan. Sleep na ang baby ko. Ay, hindi pa pala. Kala ko na ba, sleep na yan eh. Hindi pa pala sleep ang mahal ko eh. <laughs> Para, <laughs> para kikiti-kiti na ka. Parang kiti-kiti yan ah. Ha? Parang kiti-kiti naman yung nana kong yan ah. Aray ko, tinitipa ako, tinitipa ako. Ha? Mm. Dito ka, mayos ka nak. Ayos. Ayos. Ah. Ayos! Aray ko, teka lang, natusok ako. Ano ba yan?